Inumin mo muna 'yung drink nyo. Inumin mo 'yung drinks nyo. Ha? Saan? O, oh, dali. No. I siso kayo. Dali. Siso kayo. Dali. Into mo siya. Ay. Oh, dali, sige kayo. kayo Dali. Sige, kayo dali. You obstacle, are you Yeah, I'm in. How? I drink it. Balance yung muna, balance. Mamaya, baby. Be careful. Sige lang, taas mo lang, i-push mo yung patas yun sa'yo. Yan. Yan. Dahan-dahan na, baka malaglag Yan. Yan. Talong ka, Chi. Talong ka, matas Talon. Uy, tama na. Tama na, inak. Tama na, inak. Tama na, inak. Tama na, inak na, tama na, na Baby, baba ka muna. Mauna ka. Huwag mo siyang hayaang anak. Okay.